Binabaklas ko na nga tong aking front fairings dahil kagabi umuwi akong walang headlight. Nung una, kumukurap-kurap muna pag may nadadaan ng lubak. Tapos maya-maya namamatay, tapos nabubuhay uli. Hanggang sa natuluyan na talaga, hindi na nabuhay. So ito, babaklasin na natin ang aking front fairings at titingnan ng nangyari dito. Una, chinek ko yung ilaw, baka naman pundi lang o kaya maluwag yung lock. So ito yun. Ito na yung aking LED bulb. So sa unang tingin, wala namang sunog or kahit ano at gumagana naman sa testing. At tinry ko na rin yung aking isang ilaw, tinesting. At yan, gumagana naman. So try na nating ibalik yung ating headlight. Tapos testing natin. Nangyari pala dyan, yan o, low beam. Tapos pag high beam, namamatay. Low beam, high beam, naging baliktad nung ikinabit. So kailangan baklasin ulit. Titingnan ko anong nangyayari dito. At dyan, chinek ko nga lahat ng wiring at mukha namang walang putol. Baka kasi may putol lang. Pero sa katagalan ng kulikot-kulikot ko dyan, biglang humiwalay yung blue. So yan o, loose contact na pala siya. Kumukurap-kurap hanggang sa natuluyan na, na-disconnect na talaga siya. Kaya namatay ang headlight. At meron akong mahabang wire para dyan, para siguradong hindi na talaga siya maglo-loose contact at hindi na tayo mamamatayan ng headlight. At ayan, okay na. Naibalot na rin natin ng electrical tape. Testing na natin to. Kabit lang natin yung ating bulb. Tapos yung kanyang connector. Kahit sarado na din yung ating goma dyan. Kaya adjust, adjust para sure. Testing, yon, gumagana na. Gumagana ang high beam, gumagana ang low beam. Sige, balik na natin ang ating front fairing. So yun lang pala ang problema, yung wire na yun, loose contact. As yan, problem solved.